Dahil nga hindi pa binabalikan ni Mama Dog ang mga puppies, nagutom na sila kaya wala na tayong choice kundi painumin nga sila ng gatas gamit ang chupon. Ito nga yung mga feeding bottles na ginamit natin sa mga puppies ng ating pack members. At itong S twenty-six yung tira nilang gatas at ito rin yung papadede natin sa mga puppies na to. Syempre, pe-prepare nga muna natin yung gatas na ipapainom natin sa kanila and hoping na sana nga inumin nila to. After nga hugasan, nilagyan na natin ng tubig and syempre, kailangan nga sakto din talaga yan sa tatlong scoop ng gatas.
Pinuntahan
Pinuntahan din naman agad natin ang mga puppies kasi nga nag-iiyak na sila. Ito paparinig ko sa inyo.
Kuhanin mo muna yung bangkito.
Sa sobrang gutom nga ng puppy nito, talagang umaakyat na nga siya dito at naghahanap ng mama niya. Kaya nga siya muna agad yung kinuha ni mother para nga padedehin kasi mukhang sa tatlo siya din yung gutom na gutom. Nakita nyo naman na mataas sa kalahati yung timpla natin na gatas at tingnan nyo naman kung gaano karami ang madedede ng isang to, mahahalata mo talaga na gutom na gutom siya. Noong una syempre hindi pa nga sila marunong dumede dito sa chupon kasi nga first time nila at syempre iba naman kasi talaga to kaysa sa dede ng ina nila. Pero tinatry pa rin nga ni mother kasi nga baka mamaya dumede siya kaso talagang di carry. Kaya nga nung di talaga siya nakakuha ng gatas at hindi nakakadede, kumuha naman si mother ng isa pang chupon. Nilipat niya nga dito yung gatas kasi itong chupon na to malambot yung pinaka-bottle niya kaya naman pwede siyang pisain at lumalabas na nga yung gatas dun sa nipple. Meaning hindi na nga kailangan supsupin para lumabas yung gatas. Dito nga mapapansin nyo, lumulunok-lunok na siya kasi nga pinipisil ni mother yung bottle tapos lunok na lang nga siya ng lunok ng gatas.
Tis. Mas
Okay na nga to kaysa naman gutom sila. Anyways, kung nagtataka kayo kung bakit nga hindi pa sila binabalikan ni Mama Dog, yun nga ay dahil siguro naninibago pa nga si Mama Dog, pero nakita naman namin siya isang beses na nanggaling nga dito sa loob ng cage. Ibig sabihin, isang beses na nga din niya napuntahan itong mga puppies niya.
ibig
Yun nga lang, hindi na gaya ng dati. Siguro dahil lumalaki na rin talaga sila.
sila.
Chinek nga ni Mother ang mga ngipin nila para nga daw makita kung okay na ba silang kumain kasi nga malalaki na talaga sila. Pero yung mga ngipin nga nila, babago pa lang din talagang tumitubo. Kaya nga pinadede sila imbes na pakainin kasi nga mukhang hindi pa kakayanin ng ngipin nila ng umuya-nguya. Anyways, nasa unang puppy pa nga lang tayo na pinadedede at mahalata mo rin nga na gutom pa siya kasi nga tingnan nyo kung gaano kaunti na lang yung natirang gatas. Maya-maya pa dito naman nga tayo sa next puppy sa favorite ni Mother, o diba? Inaamin ko naman sa inyo at inaamin din naman niya na favorite niya nga itong isang to.
Anyways,
Anyways, nabasa ko nga sa comment section na galit na galit yung isa kasi nga kinokontent daw natin ang mga puppies na to. Oo nga at kinokontent namin pero tumutulong naman kami at yung content nga ay for awareness din. And as much as possible, hindi rin naman namin pinababayaan ang mga puppies na to na kinokontent namin. Hindi ko gets yung mga tao na nagagalit sa mga content na tumutulong.
hindi
Eh sila nga kahit Hindi nagko-content, hindi rin naman tumutulong. But still, lamang pa rin talaga yung mga taong natutuwa sa ginagawa namin at nagpapasalamat nga po kami sa inyo.
Tulong. Inyo.
Kasi nga po, na-appreciate nyo yung mga maliliit na bagay na ginagawa namin sa mga puppies na to na malaki rin naman yung naiitulong sa kanila.
At
At napakarami pa rin nga nagko-comment kung bakit daw pa kasi doon nilalagay sa kanal, kaya naman daw nalunod.
ah.
Actually, si Mama Dog po ang doon nanganak sa kanal at doon siya nagnesting, kaya naman hindi natin agad pwedeng ilipat ang mga puppies. Kita nyo rin naman po na talagang hinintay pa nga natin silang lumaki bago pa natin sila mailayo doon sa may kanal na yun. Na kahit nga binigyan natin sila ng doghouse, binabalik pa rin natin sila sa kanal para nga mapadede sila doon ni Mama Dog.
Kita
Kita nyo naman ngayon na medyo malalaki na nga sila at nailipat na natin sila. Medyo hindi na sila pinupuntahan ni Mama Dog. Pero gaya nga na sinabi ko, wala naman na nga tayong choice kundi ilipat sila dahil hindi na nga natin sila pwede ibalik doon sa kanal.
and
Hindi rin naman po sila pwede dito sa loob lang ng cage doon sa part na yon ng katabi ng kanal dahil nga po sobrang init doon at umiinit din yung pinaka-cage at mamamatay naman sila sa sobrang init. Kaya nga no choice tayo kundi ilipat sila kahit nga hindi sa ating lupa itong pinaglipatan natin. Diyos ko, sana nga hindi tayo mapagalitan ng may-ari ng lupa. Anyways, kung makikita nyo, pinapaubos na nga lang din ni Mother itong gatas na to dito sa huling puppy na pinadedede natin.
kahit
Papano, makakaraos na nga sila kasi nga nagkalaman na rin yung tiyan nila. Hoping nga rin kami napuntahan na ulit sila ni Mama Dog. Kasi nga talagang kapag gutom sila, nag-iiyakan nga po sila ng matindi. Anyways, ayan, after every puppy nga na dedede, pinupunasan nga ni Mother ng tissue para nga hindi naman maglamutak or magkayat-kayat yung kanilang pinaka-face. At syempre, para nga rin hindi sila guyamin doon sa loob ng cage nila.
at
Tingnan nyo nga at grabe na talaga kalalaki ang mga puppy na to, kaya naman tuwan-tuwa din si Mother Dear. At syempre, bago nga ibalik, for the lambing-lambingan nga muna sila dyan. At eto na nga silang tatlo magkakapatid, chill na chill na kasi nga nakadede na at ready to sleep na.
na
Maya-maya pa, andito na nga si Mama Dog nang hingi na ng pagkain at andito rin nga yung mga anak niya. At para nga sa mga hindi pa nakakaalam, yes po, itong tatlong doggy na brown na to ay anak lahat ni Mama Dog at sila nga yung mga kasakasama ni Mama Dog nung una namin siya nakilala.
niya
At wag nga kayo malito kasi nga hindi itong dalawang dog na to yun ha, puro brown kasi sila dito. Ito pong tatlong dog na nakahilera dito, ayan, sila po kasi yung mga kumakain ng dog food at yung dalawang brown na makukulit, ayaw po nila ng dog food. Anyways, nung kinagabihan nga andito si Mama Dog, binigyan nga natin ng tinapay.
and food.
Talaga nga po nakaabang tayo kung babalik si Mama Dog dun sa doghouse. Pero nagtataka nga kami kasi talagang kakaiba yung actions ngayon ni Mama Dog at pauli-uli nga lang siya dito, tinitingnan lang at sinisilip yung mga puppies niya pero di niya pinupuntahan.
House.
Inabot pa nga si na mother talaga ng gabing-gabi na pagbabantay nga kay Mama Dog kung papadedehin pa daw niya yung mga puppies niya, pero dahil hindi nga niya pinadede, syempre kailangan na nga natin silang padedehin ulit sa chupon. Iniwanan nga rin pala natin sila ng ilaw para nga po hindi sila lamukin dito dahil nga hindi sila binabalikan ng Mama Dog. Hindi nga namin alam kung winawalay na ba talaga ni Mama Dog itong mga puppies niya or talagang hindi na lang talaga niya bet balikan dahil nga inilipat natin. Hindi rin naman kasi natin talaga sila pwedeng pabayaang mamatay na lang doon kasi sobrang init talaga sa cage na to. Eh sakto rin kasi natapos na yung pag-ulan-ulan nga dito sa amin kaya naman sobrang init na naman ng panahon. Kaya nga po ayan, dalawa na nga sila nagpadede dito sa mga puppies na to. Talagang pinadede nga muna nila lahat ngayong gabi para nga okay na okay na yung tulog nila magdamag. Nag-iwan din nga pala sila ng tissue-tissue dito sa loob para ito nga yung sumipsip na mga wiwi nila Kasi ang lakas na po nila magwiwi. At kahit papano nabusog na nga sila at makakasleep na sila ngayong gabi.